Sa loob ng mahigit isang siglo ng aviation history, hindi lang mga karaniwang passenger jets ang lumipad sa himpapawid. Sa likod ng mga headline flights at komersyal na biyahe, may mga eroplano na ginawa para sa kakaibang misyon. Ang ilan ay para sa digmaan, ilan naman ay para sa scientific experiments, at meron ding ginawa para lang patunayan na kaya ng tao ang mga bagay na imposible. Mula sa mga eroplano na kasing liit ng sasakyan hanggang sa dambuhalang machine na kayang buhatin ng space shuttle, pati mga disenyo nila na parang galing sa science fiction. Lahat sila ay totoong lumipad at nag-iwan sila ng kakaibang marka sa kasaysayan ng aviation. May ilan na naging matagumpay at patuloy na ginagamit pa din hanggang ngayon. At meron din namang nabigo matapos lang ang ilang test flights. Kaya sa video na ito, titignan natin ang mga pinakakakaibang eroplano na umiral at umiiral pa din sa mundo. At malalaman mo din dito kung paano at bakit sila ginawa. Pero bago tayo magsimula, ay paki-like at subscribe naman po. Malaking bagay na po yan sa aming mga content creator. Salamat po. At ngayon, simulan na natin. Number 20, XF-85 Goblin. Kung iisipin mo, bihira kang makakita ng eroplano na literal na kasya sa ilalim ng pakpak ng isa pang eroplano. Pero yan mismo ang konsepto ng XF-85 Goblin, ang pinakamaliit na jet-powered fighter na ginawa. Plano nitong magsilbing parasite fighter ng higanting B-36 bomber. Ibig sabihin, nakasabit lang ito sa loob ng bomber at kung may umatake, ilalabas ito para depensahan ng mas malaking eroplano. Sa ideya, parang astig pakinggan. Pero sa practice, ay doon na nagkaproblema. Kaya nitong maghiwalay mula sa mothership ng maayos. Pero kapag oras na para isabit ulit pabalik, nako, halos imposibleng magawa. Wala kasing sariling landing gear ang Goblin, kaya kailangan talagang mahila pabalik sa ere gamit ang hook at parang trapeze. Sa 7 test flight, 3 beses lang naging matagumpay ang pagsabit pabalik. Ang problema, palaging tinataboy ito ng malakas na hangin mula sa mismong B-36, kaya hindi ito makaposisyon ng maayos. Sa huli, isinara ang proyekto at hindi na muling lumipad ang maliit na Goblin kasama ang kanyang ina. Kawawa naman, parang bida sa pelikula na hindi nakarating sa pinale. Number 19, Stipa Caproni. Kung may eroplano na mukhang tuwirang hinugot mula sa cartoon, ito na yon. Ang Stipa Caproni o mas kilala bilang Flying Barrel ay invention ni Luigi Stipa noong early 1930s sa Italy. Hugis tubo ito, may propeller sa harap at bukas ang magkabilang dulo. Oo, ang ganda. Pero depende kung gusto mong lumipad sakay ng mga barrels. Nung panahon ni Mussolini, ipinagmamalaki ng gobyerno ang teknolohiyang gawa ng Italy at isa sa mga pinagtuunan nila ay mga bagong disenyo ng eroplano. Kaya sinubukan nila itong proyekto. At oo, lumipad naman siya. Pero ayon sa test pilot, halos wala itong liksi. Literal na parang lumilipad na drum. Mabigat i-maneuver at hindi mas mabilis kaysa sa mga existing na eroplano noon.
Sa madaling salita, kahit kakaiba ang itsura, walang sapat na dahilan para gawin itong production model. Pero aminado ako, kung ito'y lumipad sa modernong panahon, baka instant meme hit na siya. Number 18, Antonov An-225 Mriya. Ito na ang hari ng lahat ng eroplano. Ang pinakamalaki sa buong mundo bago ito tuluyang nawasak. Ang Antonov An-225 Mriya ay isang dambuhalang cargo plane na kayang magdala ng hanggang 250 toneladang karga sa iisang biyahe. May haba itong higit 275 talampakan at bigat na 175 tonelada kahit wala pang laman. Anim ang turbofan engines nito, may 20 steerable wheels sa main landing gear at apat pa sa ilong. Kaya nitong buhatin kahit space shuttle. At ginawa nga ito noong 1989 sa Paris Air Show, kung saan dumating ito na may nakasakay na Soviet space shuttle sa likod. Kung may paraan para ipagyabang ang teknolohiya mo, ito na siguro yon. Sa kasamaang palad, iisa lang ang natapos na Mriya at nung huling bahagi ng operasyon nito, tuluyan na itong nasira at hindi na maibabalik. Isang higanteng alamat sa mundo ng aviation at marahil isa sa mga pinaka nakakalungkot na pagkawala sa kasaysayan ng mga eroplano. Number 17, the Super Guppy Airplane. Mula sa isang eroplano na may kasamang space shuttle, punta naman tayo sa isang eroplano na parang pwede ring magbitbit ng isa pang eroplano. Ito ang Super Guppy, isang espesyal na aircraft na ginawa para maglipat ng napakalalaking kargamento, gaya ng mga parte ng spacecraft o kahit buong eroplano. Noong 1960s, todo ang kompetisyon ng United States at Soviet Union sa space race. Dahil dito, kinailangan ng Amerika ng paraan para mabilis at ligtas na mailipat ang malalaking bahagi ng kanilang space equipment mula sa isang dulo ng bansa papunta sa kabila. Ang unang bersyon nito ay tinawag na Pregnant Guppy dahil sa bilog at busog na anyo nito, parang isdang guppy na buntis. Kalaunan, dinisenyo nila ang mas maayos at mas malaki, ang Super Guppy. Kaya nitong magdala ng napakalaking pyesa sa loob ng malawak na tiyan ng eroplano. Pero tandaan, hindi ito basta-basta lilipad lang. Kailangan ng espesyal na crew para magpalipad nito at mas komplikado ang pag-take off at landing kumpara sa ordinaryong eroplano. Number 16, Boeing X-48. Sa unang tingin, parang galing sa science fiction movie ang Boeing X-48. Isa itong unmanned aerial vehicle o UAV na idinisenyo para pag-aralan ang konsepto ng blended wing body. Isang disenyo kung saan halos magkadikit at magkasama na ang pakpak at katawan ng eroplano. Ayon sa opisyal na paliwanag, pwede raw itong gamitin bilang passenger aircraft. Pero hindi katakataka na ngayon ay pinag-aaralan na rin ang gamit nito para sa military. Gawa sa magagaan na composite materials, sobrang fuel efficient at halos walang ingay ang X-48.
Mga katangian na hindi mo naman kailangan sa isang spy plane. Pero syempre, hindi nila aaminin kung ano talaga ang totoong gamit nito. At dahil kaya nitong lumipad ng walang piloto sa loob, malinaw na isa itong advanced na teknolohiya na hindi basta-basta pinapakita sa publiko. Number 15, Cessna Skyhawk SP. Maliit, simple pero napaka-reliable. Iyan ang Cessna Skyhawk SP. Ito ang isa sa mga pinaka-popular na light aircraft sa mundo, ginagamit para sa personal na biyahe, maliit na negosyo at higit sa lahat training ng mga bagong piloto. Simula pa noong 1955, patuloy itong ginagamit sa iba't ibang bersyon. Maging ang United States Armed Forces ay may military variant nito para sa kanilang training programs. Kaya kung nanonood ka ng pelikulang may drug lord na tumatakas gamit ang maliit na eroplano sa probinsya, malamang Skyhawk ang gamit nila. May apat na upuan ito, kayang lumipad na may isang o dalawang piloto at simple ang single turboprop engine design. Mahigit 45,000 units na ang na-deliver ng Cessna at hanggang ngayon, isa pa rin ito sa pinakasikat at matagumpay na eroplano sa klase nito. Number 14, Boeing 747 Dreamlifter. Sa pangalan pa lang parang may magic na agad, Dreamlifter. Pero sa totoo lang, isa itong higanteng cargo plane na ginawa para sa isang praktikal na dahilan: ayusin ang problema sa logistics ng Boeing. Noong ginagawa ang Boeing 787 Dreamliner, sabay-sabay itong binubuo sa iba't ibang bansa, mula Italy hanggang Japan. Dahil dito naging sakit sa ulo ang paglipat ng mga napakalalaking bahagi. Kaya kinuha nila ang ilang lumang Boeing 747-400 at binago ito para maging sobrang laki ang kapasidad, sapat para magdala ng malalaking piraso ng bagong eroplano. Noong 2020, naging bayani rin ang Dreamlifter dahil ginamit ito para maghatid ng napakaraming personal protective equipment o PPE sa iba't ibang bansa sa kasagsagan ng pandaigdigang health crisis. Number 13, Airbus A300-600 ST Beluga. Kung may karibal ang Super Guppy, ito na siguro yon. Ang Airbus A300-600 ST Beluga ay ginawa ng Airbus para tulungan silang maglipat ng malalaking pyesa ng eroplano sa iba't ibang pasilidad nila. Apat sa limang Beluga ng Airbus ay aktibo sa pagdadala ng mga pakpak at fuselage sections ng iba't ibang modelo ng eroplano. Ang ikalima naman ay nakareserba bilang backup at pwede ring gamitin para sa ibang kargamento sa labas ng kumpanya. Sa laki ng loob nito, kaya nitong isakay ang mga piyesang halos kasing laki na ng eroplano mismo. Parang Russian nesting doll pero sa bersyong pang-aviation. Number 12, NASA Helios Prototype. Kung sa tingin mo lahat ng eroplano ay pare-parehong itsura, bibiglain ka ng NASA Helios Prototype. Isa itong unmanned, remotely piloted aircraft na ginawa sa ilalim ng Environmental Research Aircraft and Sensor Technology Project ng NASA. Ang layunin, subukan kung kaya nitong lumipad ng tuloy-tuloy ng higit 24 4 na oras at umabot sa taas na halos 100,000 feet. Gawa ito para sukatin ang hangganan ng flight endurance at high altitude performance. Isang eksperimento na halos hindi kapani-paniwala sa unang tingin. Ang tanong, bakit kailangan ng NASA ng eroplano na kayang lumipad ng ganoon kataas at katagal? Yun ang misteryong hindi nila detalyado. At doon nagsisimula ang mga haka-haka. Number 11, Northrop YB-49 Flying Wing. Tinawag itong Flying Wing at minsan ay Bat Bomber dahil sa kakaibang itsura. Noong 1940s, ginawa ang Northrop YB-49 bilang bomber aircraft kasunod ng mas lumang XB-35. Maganda sa papel ang aerodynamics nito, pero ayon sa mga test pilot, napakahirap nitong kontrolin. Palagi kang nakatutok sa mga kontrol para mapanatili ang bilis, altitude at direksyon. Hindi ideal lalo na kung may dalang nuclear weapons. Noong 1953, tuluyan na itong isinara at walang natirang functional unit maliban sa mga larawan at lumang video. Isa itong prototype na naging inspirasyon sa mas modernong B-2 stealth bomber pero hindi nakalampas sa panahon ng eksperimento. Number 10, Bird of Prey Plane. Noong 1990s, lahat ng gumagawa ng military aircraft ay nahuhumaling sa stealth technology. Isa sa naging proyekto ng Boeing ay ang tinaguriang Bird of Prey, isang eroplano na halos parang galing sa sci-fi movie o kay Batman. Ginawa ito sa sobrang lihim na lugar, Area 51, at hindi rin ibinunyag kung anong eksaktong teknolohiya ang ginamit. Ang malinaw lang, sobrang advanced ng design nito at kaya nitong magtago sa radar detection. Maraming haka-haka ang lumabas tungkol sa totoong gamit ng eroplano. Pero dahil nasa ilalim ito ng matinding military secrecy, ang alam lang ng publiko ay kaunti sa totoong kwento nito. Number 9, C5M Super Galaxy. Ito ang upgraded version ng C5 Galaxy, gawa ng Lockheed Martin para sa United States Air Force. Ginawa ang C5M Super Galaxy para pahabain ang buhay ng fleet hanggang year 2040, dagdagan ang reliability at bawasan ang maintenance at operating costs. May mas malakas na makina, bagong wing attachment fittings, thrust reversers at iba pang modernong features. Kaya nitong magdala ng napakalalaking kargamento sa mahabang distansya at ginagamit sa iba't ibang mission mula sa military transport hanggang humanitarian aid. Sa ngayon, may 52 sa mga eroplanong ito na aktibong ginagamit ng Air Mobility Command at Air Force Reserve Command. Number 8, Tupolev Tu-144. Ito ang bersyon ng Soviet Union sa sikat na Concorde ng Britain at France. Mas kilala ito bilang Concordski dahil sa sobrang pagkakahawig sa disenyo ng orihinal. Unang ipinakita ang Tupolev Tu-144 sa Paris Air Show noong 1971 kung saan maraming namangha. Nakalampas pa ito sa Concorde sa ilang milestone gaya ng unang paglipad na nangyari 2 buwan ng mas maaga at unang supersonic flight na 4 na buwan ding nauna. Pero noong 1973, sa isa pang Paris Air Show, sumubok ito ng mas magarbong aerial display.
Sa kasamaang palad, sumabog ito sa ere at bumagsak sa isang French village. Ikinamatay ng walong tao sa lupa at anim na sakay ng eroplano. Bagamat nagsimula pa itong magserbisyo noong 1977, nanatiling maingay, masikip at hindi popular sa mga pasahero. Pagkatapos ng isa pang crash noong 1978, tuluyan na itong inalis sa passenger service at isinara ang programa pagsapit ng 1984. Number 7. Douglas XB-19. Noong panahon ng United States Army Air Corps, bago matapos ang World War II, ito ang pinakamalaking bomber na ginawa nila. Ang Douglas XB-19 ay may habang 132 talampakan at 2 pulgada, wingspan na 210 talampakan at taas na 42 talampakan at 9 na pulgada. Ginawa ito bilang long-range bomber pero dahil sa bilis ng pag-unlad ng teknolohiya, naging luma na agad ang disenyo nito bago pa matapos ang testing. Kahit hindi naging standard aircraft, ginamit pa rin ito bilang testbed at kalaunan ay naging cargo carrier hanggang tuluyang scrap noong 1949. May dala itong kombinasyon ng Browning machine guns, autocannons at bomb bay na kayang maglaman ng higit 18,000 libras ng bomba. Number 6. Beluga XL. Kung malaki na ang regular na Beluga ng Airbus, mas pinalaki pa ito sa bersyong Beluga XL. Base ito sa Airbus A330 at may Rolls-Royce Trent 772B engines. May mas mababang cockpit, mas malapad na cargo bay at binagong buntot para kaya nitong magdala ng mas malalaking kargamento. Kaya nitong maglipat ng dalawang pakpak ng A350 jetliner sa isang biyahe kumpara sa isa lang sa regular na Beluga. Bukod sa laki, binigyan pa ito ng smiling face design kaya mukhang mas friendly kahit isa itong dambuhalang cargo hauler. Number 5, the Spruce Goose Plane. Isa ito sa mga pinakaambisyosong eroplano na ginawa at isa rin sa mga pinakamaikli ang career. Ang opisyal na pangalan nito ay Hughes H-4 Hercules, pero mas kilala bilang Spruce Goose. Disenyo ito ng billionaire inventor na si Howard Hughes kasama si Henry Kaiser bilang pinakamalaking flying boat noong panahon ng World War II. Ang target nila, matapos sa loob ng 24 na buwan para gamitin sa digmaan. Pero mabagal ang progreso at nang matapos ito, tapos na ang giyera at wala nang military demand. Noong November 2, 1947, sa harap ng malaking crowd at media, nag-taxi test ito sa tubig. Sa ikalawang run, bigla itong lumipad ng ilang segundo, sapat para patunayan na kaya nitong lumipad. Pero yun na rin ang huli. Hindi na muling lumipad ang Spruce Goose at ngayon isa na lang itong historical exhibit.
Number 4, Airbus A380. Ang Airbus A380 ang pinakamalaking passenger jet sa buong mundo. Isang double-decker na kayang magdala ng higit 500 pasahero depende sa seating layout. Simula nang i-produce ito noong mid-2000s, naging paborito ito ng ilang airlines gaya ng Emirates at Singapore Airlines dahil sa maluwag na cabin na puno ng luxury amenities, in-flight bars, shower spas at private suites. Maging ang Etihad Airways ay naglagay ng residence na may living room, bedroom at sariling butler. Pero sa kabila ng ganda, hindi nito naabot ang pangmatagalang tagumpay ng Boeing 747. Umabot lang sa 251 ang nagawang units bago ihinto ang produksyon. Number 3, Tupolev Tu-160. Kung sa labas ay parang eleganteng White Swan, sa loob naman ay isang death machine. Ito ang Tupolev Tu-160, supersonic strategic bomber ng Russia na kayang magdala ng parehong nuclear at conventional weapons. Kayang mag-operate ng eroplano sa anumang panahon, araw o gabi, at sa halos lahat ng latitude sa mundo. May kakayahan itong lumipad ng mabilis at mag-maneuver kahit sa laki nito, dahilan para tawagin itong White Swan. Pero huwag paloko sa pangalan. Mas bagay yata rito ang bansag na ang pinakamalupit na manunugod sa ere dahil sa lawak ng range at lakas ng armas nito. Number 2, B-52 Stratofortress. Isa sa mga pinaka-iconic na bomber aircraft sa kasaysayan ng militar, ang B-52 Stratofortress ng United States Air Force. Isa itong long-range heavy bomber na kayang magdala ng nuclear o precision-guided conventional weapons habang lumilipad sa subsonic speed hanggang 50,000 feet. Sikat ito sa Operation Desert Storm kung saan responsable ito sa pagdrop ng 40% ng lahat ng armas ng coalition forces. Bukod sa bombing missions, ginagamit din ito sa ocean surveillance at anti-ship operations. Kaya't madalas itong kapartner ng United States Navy sa malawakang misyon. Kayang mag-monitor ng hanggang 140,000 square miles sa loob ng 2 oras. At dahil kayang mag-refuel habang nasa ere, halos walang limitasyon ang range nito, maliban na lang sa endurance ng crew. Number 1, Lockheed C-130 Hercules. Simula pa noong 1954, hindi pa rin nawawala sa serbisyo ang Lockheed C-130 Hercules. At malamang isa ito sa pinakamaaasahang military transport aircraft sa mundo. May apat na turboprop engines at unique na disenyo na nagbibigay dito ng kakayahang mag-take off at mag-landing sa maiikli at hindi handang runway. Ibig sabihin, kahit sa gitna ng combat zone o disaster area, kaya nitong maghatid ng supply sa tropa. Ginagamit ito ng maraming bansa at iba't ibang branch ng militar dahil sa versatility nito. Sa higit 6 na dekada ng serbisyo, patuloy pa rin ang produksyon at modernization ng Hercules. Isang patunay na ang mahusay na disenyo ay tumatagal kahit gaano pa katagal ang panahon.
Bonus number 1, Vought F7U Cutlass. Noong inilunsad ang Vought F7U Cutlass noong 1948, agad itong sumikat bilang isa sa pinakaradikal na disenyo sa kasaysayan ng United States Navy. Hindi ito katulad ng tipikal na jet fighter noon. Wala itong traditional horizontal tail at may kakaibang swept wing configuration na parang boomerang. Dinisenyo ito para makamit ang mataas na maneuverability at mas mabilis na climb rate, bagay na mahalaga sa carrier-based combat. Isa sa mga dahilan kung bakit ito ginawa ay para masubukan ang mga teknolohiya mula sa mga nahuli nilang German Aeronautical Research Documents matapos ang World War II. Pero kahit promising sa papel, mabilis lumabas ang mga problema. Kulang sa engine thrust, komplikado ang hydraulic systems, at madaling masira ang landing gear. Sa 11 taon nitong serbisyo, mahigit kalahati ng fleet ang nawala sa aksidente, dahilan para tawagin itong ensign killer. Noong 1959, pinalitan na ito ng mas maasahang mga jet fighters gaya ng F-8 Crusader. Bonus number 2, Convair F2Y Sea Dart. Isipin mo, jet fighter na hindi nangangailangan ng runway o aircraft carrier. Yun ang ambisyon sa likod ng Convair F2Y Sea Dart. Noong early 1950s, natakot ang US Navy na baka ang mga existing runways at carriers ay madaling targetin ng kaaway. Kaya naisip nilang gumawa ng jet na kayang mag-take off at mag-landing sa tubig. Nilagyan ito ng retractable hydroskis na kapag tumatakbo na sa mataas na bilis ay iaangat ang eroplano mula sa tubig para makalipad. Sa teorya, matalino at flexible ang ganitong solusyon. Pero sa practice, sobrang matindi ang tagtag at halos imposibleng kontrolin kapag mabigat ang alon. Mayroong isang high-profile crash sa harap ng media noong 1954 na ikinamatay ng test pilot. Pagkatapos noon, natigil ang programa. Ngayon nananatili itong isa sa kakaunting jet fighters na aktwal na nag-take off mula sa dagat gamit ang skis. Bonus number 3, Blohm and Voss BV-141. Kung may eroplano na siguradong pag-uusapan dahil sa itsura pa lang, ito na yon. Ginawa ng Germany noong World War II bilang reconnaissance aircraft, ang Blohm and Voss BV-141 ay may asymmetrical design. Nasa kaliwang gilid ang cockpit para sa pilot at observer at nasa kanan naman ang engine at fuselage. Hindi lang basta kakaiba ang hitsura nito. Sinadya talaga ang design para bigyan ng observer ng malawak na field of view at bawasan ng aerodynamic drag mula sa fuselage. Sa mga test flights, pinuri ito ng ilang piloto dahil stable at madaling kontrolin kahit kakaiba ang balanse. Pero dahil sa limitadong production capacity ng Germany sa gitna ng digmaan, mas pinili nilang mag-focus sa mas kilalang aircraft tulad ng Messerschmitt fighters at reconnaissance variants ng Focke-Wulf. Dahil dito, kakaunti lang ang nagawa at ngayon ay nananatili itong isa sa mga pinakanatatanging disenyo sa aviation history.